Robin Padilla, nilabas na ang resulta ng D N A test. Hindi tunay na ama ni Isabella. Isang nakakagulat na balita ang gumulantang sa showbiz matapos ibunyag ni Robin Padilla ang resulta ng isang D N A test na nagsasabing hindi siya ang tunay na ama ng anak na si Isabella, na itinuturing ng marami bilang anak nila ni Mariel Rodriguez. Ang resulta ng D N A test na ito ay nagdulot ng matinding emosyon at kontrobersya sa pamilya Padilla Rodriguez. Ayon sa mga ulat, matagal nang may mga lumulutang na espekulasyon tungkol sa paternity ni Isabella, ngunit kamakailan lamang nagdesisyon si Robin na magpa-D N A test upang tudukan ang mga usap-usapan. Ibinahagi ni Robin ang resulta ng pagsusuri sa isang pribadong pagtitipon ng pamilya, at kasunod nito ay isang pahayag sa kanyang social media account, kung saan direkta niyang sinabi na hindi siya ang biological father ni Isabella. Ang katotohanan ay masakit minsan, pero nararapat lamang malaman ang totoo. Hindi ako ang tunay na ama ni Isabella, ayon sa resulta ng D N A test, ani Robin. Samantala, nananatiling tahimik si Mariel Rodriguez tungkol sa isyong ito. Marami ang nag-aabang sa kanyang magiging reaksyon at kung paano niya haharapin ang sitwasyong ito, lalo na't malalim ang relasyon at pagkakakilanlan ng pamilya sa pagitan ni Isabella at ni Robin. Ang mga netizens ay mabilis na nagpakalat ng kanilang opinyon online, kung saan ang ilan ay nagpapahayag ng simpatiya kay Robin habang ang iba naman ay nagtataka sa tunay na kwento sa likod ng mga pangyayari. Sa kabila ng kontrobersya, sinabi ni Robin na mahal pa rin niya si Isabella at mananatili siyang ama sa bata, anuman ang lumabas sa resulta ng D N A test. Mahal ko si Isabella ng higit pa sa dugo o D N A. Siya ay anak ko at wala nang makakapagbago roon, dagdag niya, na nagpakalma sa ilang fans na nag-aalala para sa kapakanan ng pamilya. Inaasahan ng publiko na sa mga susunod na araw ay lilinaw ang buong istorya, habang patuloy na inaabangan ang anumang pahayag mula kay Mariel Rodriguez hinggil sa isyong ito.